For today's video nga pala ay pupunta kami ng Sipalay.
Mag at
Mag-overnight kami kasi doon. At ito pala yung service namin, city service ng Kabankalan. At ang mga kasama ko pala ay mga young people sa simbahan namin. Kaya tara, samahan niyo ako maglakbay papunta ng Sipalay.
kaya
Kaya paalam muna sa aming barangay.
oops,
Tiga lang po, nakalimutan po namin magdasal. Bago pala kami magpunta ng Sipalay, ay nagdasal muna kami.
bal im
Importante kasi yung pagdadasal, lalo na po't malayo pa yung pupuntahan namin. Lalo na po sa kaligtasan ng karamihan.
at lin at
At hindi lang po sa kaligtasan namin, at kaligtasan na rin sa lahat na nag-overnight ngayong araw. Kaya put God first when everything you need.
kaya
Baka ibig sabihin nyo, maging pastor na ako neto.
baka huy
At pagkatapos ay nag-behind the scene pa nga ako dito. Dagdag content lang kasi.
pang dito Huy.
At pagkatapos nga nag-impake na kami ng mga pagkain namin, gamit.
At
At ako pala yung tagakuha ng mga gamit. At ako na rin ang tagabilang ng pagkain. Kapag may sobra, ako na rin ang kakain. At ito pala yung pinsan ko ay nagugutom.
huy kaya na
Kaya bumili na lang kami dito ng pagkain dito sa McDo. Dahil hindi pa daw siya nakakain.
do rin
Ito pala yung pinsan ko ay kulang pa sa tulog. Siguro sa sobrang excited.
Huy.
Di bale kulang sa tulog, ang importante busog.
Huy.
Siyempre, para happy lang. At ako naman ay kain lang ng kain.
At
Sino ba naman ay hindi kakain ngayong araw dahil hindi ako nakakain kagabi? Kaya ngayon babawi na ako sa kain.
siyempre ang dahil at
Siyempre, para busog lang. At syempre nagpagasolina muna kami. Dahil kaunti na lang kasi yung gasolina namin. At syempre para hindi kami maubusan ng gasolina. At alam nyo naman kasi na mahirap talaga maubusan ng gasolina sa daan. Syempre, panigurado lang. At nandito na pala kami sa Bulata. At boundary na po ito ng Sipalay at Kawayan.
at
Ang location po namin ngayon ay papunta kami sa Ilihan.
an
At nandito na pala kami sa Ilihan. Dahil sa sobrang excited ay para bago lang ako nakakita ng dagat. Parang aso nga ako dito na bagong kawala.
Huy.
Eh kay lamig pa nga dito ng tubig. Eh kay sarap sa paa. At syempre malamig dito ang klima. Dahil sa sobrang excited, nakalimutan ko na makuha yung mga gamit namin. Eh sino ba naman hindi maging excited? Eh ngayon lang naman ako nakadagat.
Huy.
Eh ngayon lang naman ako nakapag peace of mind.
Huy.
Wala lang, para happy lang. At kailangan ko muna bumalik. Sino ba naman hindi babalik dahil sa sobrang dami ng gamit?
Sen Huy.
Sana all binabalikan. Kaming mga lalaki pala ay kami yung kumukuha ng mga bag ng mga babae. Mabibigat kasi mga bag nila. Mas mabigat pa sa amin. At sabi ko sa kanila may bayad to.
At sabi
10 piso isang bag.
Huy.
Joke lang po, sinigang. At ito pala yung pinsan ko. Sana all nag-e-exercise. At kailangan na namin ngayon magluto ng kanin.
At
Dahil lahat kami ay puro gutom na.
dahil Huy.
At syempre gutom sa travel. Sino ba naman hindi magugutom dahil malayo yung travel namin? Kaya ako na magluluto.
Kaya Huy.
Joke lang po, baka lagtos yung resulta ng kanin. Syempre, ako na lang yung tagahugas. At nagluto na pala kami ng aming ulam.
At
Ay, ang ulam pala namin ngayon ay piniritong isda.
kaya
For today's video, ako na magluluto. Syempre, para masarap.
Huy.
Medyo batok pa nga yung naluto kong isda.
Da ka at
Siguro na sobrahan ng mantika. Joke lang, sinigang. Dito na pala ako kumain sa takip ng kaldero. Di bali sanay naman ako dito kumain.
do mas kay para
Sarap pa nga dito kumain. Sa pinggan, para mabilis mahugasan. Huy, joke lang, sinigang. Syempre, hindi talaga mawala yung coke kapag kumain.
siyang shin
Syempre, hindi talaga mawala yung coke sa eksena bago kumain. Wala lang, para gana sa kain.
wala at
At pagkatapos nga namin kumain ay napag-games na kami.
me
Unang games pala ay panalo na kami.
Pero pangalawang game ay talo na kami. Sino ba naman hindi matalo dahil maliit lang mga kasama ko. At sila ba naman ay malalaki. At ang pangalawang games pala ay padamihan ng tubig galing sa dagat. At kung sino yung team unang mapuno yung tubig ay siya yung panalo.
Damo bala sa tunga.
Siyempre, panalo kami. Huy! At ang team pala namin ay yellow team. Bagamat 3 days ba naman yung overnight namin dito. Kaya congrats sa team namin. Kaya abangan yung part 2 ng video na to. Bye-bye!